Tayo. Parinig ng rar. Parinig naman ng rar. Uy. Shh. Parinig. Ay, ano ba yun? Okay. Tawagan na natin. Ito may share badge. Ba, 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 ba. Hi! Oy! Hala, nagulat ako sa'yo, Naruto. Ba't andito ka? <laughs> Walang iya ka! Uy, ang ganda naman ng costume mo. Nagko-cosplay ka talaga.
Hi, ma'am!
Parang kilala kita. Parang ikaw yung caller last time. Hoy!
Ah, kilala mo ba ako?
Oh! Sinabi ko na nga ba? Eh, kilala ko to eh. <laughs> Hi!
Hi, ma'am. Na-miss kita, ma'am.
Namiss mo ba ako? Namiss din kita. Alam mo ba, sobrang famous mo sa live.
Ah, uh, busy kasi, busy kasi ako ngayon eh.
Ano yung mga nakasulat dyan? Ano ba yung tattoo ba yan o pentel pen? Wala ba kayong blackboard dyan?
Ah, tato ko po to yan.
Ah, tattoo yan?
Tato ko po yan, ma'am.
Ano, ano meaning ng tattoo mo?
Ah, ito po.
Ano meaning niyan? Wala lang.
X, G, F.
Oh, ano meaning nga niyan? <laughs>
Ah?
Ano meaning niyan?
Wala lang, ma'am. Ah.
Wala lang. Eh, tarantado ka.
Wala, ma'am.
Nagpatattoo ka dahil wala lang. <laughs> Hoy, anong ano, balita sa'yo?
Gusto. Ma'am?
Anong balita sa'yo?
Ah, ito, ma'am, na sumali na ako sa Akatsuki, ma'am eh.
Ano yon?
Ah?
Ano yon?
Ah, i-search mo lang ang Akatsuki. <laughs> Hindi mo pa alam yun.
Ah, hindi ko alam yun eh. Hoy, isuot mo ulit yung costume mo tapos pakitaan mo kami ng moves. <laughs> Pakitaan mo kami ng moves.
Ha?
Oo. Pakitaan mo kami ng ano, ng Naruto Shippuden. Pakitaan mo kami ng kamay ni ano. Dali. Nilaban mo na ba yan? Nilaban mo na ba yan, ha? Parang hindi ka pa, hindi mo pa nilaban niya tapos hindi ka pa naliligo. Napakabango niyan. Oy, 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 oy. <laughs> Oy, oy.
Pakidusin ang ketsu!
<laughs>
Katong! Katong! Kaya mo lang galawan, ma'am, oh.
Yan, yan, yan. Ito, ito yung mga galawan ng mga taong walang mali, mga ligo.
Mga moves ba, mga mga ninjutsu, ma'am?
<laughs> Mga lodi. Oy, complicated pa rin ba yung ano mo, love life mo ngayon?
Ah, uh, opo, ma'am eh.
O,
Naghahanap kasi ako ng kadate, ma'am eh.
naghahanap ka ng kadate sa Valentine's.
Oo. Oh, naalala kita, ma'am.
O, pag halim, pag, ala, pag halimbawang ano, nakahanap ka ng kadate sa Valentine's, anong gagawin mo sa kanya?
Ash. Basic, ma'am. Bibigyan ng bulaklak.
Bibigyan mo ng bulaklak.
Ipapasyal sa kahit ano.
Saan, saan, saan mo ipapasyal?
Ah, Ah, sa mga lugar na tahimik, maginaw.
Ah! Ama- ah!
Oo, sa mall.
Oh, tapos?
Oo. <laughs> Maginaw doon eh.
<laughs> Visit ka! <laughs>
<laughs>
Tapos, pagtapos niyo magpasyal sa mall, anong gagawin niyo?
Ah, pagkatapos, ma'am, ililibre ko siya ng ice water.
Mm. Ice water lang?
Tapos, <laughs> ice water.
Ah, tapos?
<laughs> Mahirap tayo ngayon, ma'am eh.
Ano yung nag-basketball kayo? Mag-ice water kayong dalawa?
Pigado eh.
<laughs> Ano yung siniyaya mo ng basketball? <laughs> Ganun. Tapos, pagtapos mo uminom ng...
<laughs> Pang basketball lang, ma'am.
Oo, pagtapos niyo uminom ng ice water,
Ayun. Pagka, depende kung sasagutin niya ba ako o o kami na.
mm,
Ganun lang.
gra
Papipili ko siya. Sasagutin niya ba ako o kami na? Yun lang. Kung, <laughs>
<laughs> Yun lang yung option niya. Pagtapos nila mag-date, guys, tapos pupunta sila sa mall, tapos bibigyan niya ng ice water, tatanungin niya na agad <laughs> kung sasagutin ba siya.
ha?
Ganon siya kapogi, mga lodi. <laughs> Ano mo yan? Anak mo ba yan?
Ay, hindi. Kasama ko sa anak ng kasama ko sa trabaho.
Ah, kala ko anak mo eh. Kala ko may anak ka na eh. Wala ka pa bang anak?
Ay, hindi, hindi ko pa alam, ma'am eh.
Hindi mo pa alam.
<laughs> Sa dami nila eh.
Ay! Grabe naman. Ito daw yung mga bilang ng kanyang... <laughs> Yan daw yung bilang ng kanyang mga anak.
<laughs>
Grabe naman. Napakadami mo na palang anak. Yan ba yung mga...
Ay, hindi to. Ang mga anak.
Ano pala yan?
Mga, mga G M ko to, dati.
Ah, ilan niya?
<laughs> Mga S G M ko.
Napakadami niya na. ten, ten, twenty, ah, twenty-five, twenty-eight yung ex mo? Ganun ka kadami, ganun kadami yung ex mo?
Oo. Oo. Ganun kasi eh. Pag, pag sa, sawa na sila sa akin, iniiwan na nila ako sa ere.
Oh.
Pag nakuha na nila ang gusto nila sa akin, ayun, iiwan na nila ako.
Ano naman magugustuhan nila sa'yo?
Ganun kasi yung mga ibang babae, ma'am eh.
<laughs> Ano magugustuhan nila sa'yo?
Pag makuha na, ha?
Ano magugustuhan nila sa'yo?
I'm, I'm friendship, I'm lovable.
I'm friendship, I'm lovable.
Ah,
<laughs>
Oh.
Ah, tapos ano pa?
Shy type kasi ako, kasi kaya in God's fearing din ako.
Ah, God's fearing ka din? Ano meaning ng God's fearing?
Mm. Ah, hindi ko alam, narinig ko.
Anong God, ano mean?
<laughs>
<laughs> Ah, ano ka? Takot ka sa Diyos.
Ah, takot sa Diyos.
Ah, baka pag nakita ka nun, yun yung matakot sa'yo eh.
Oh!
Oh. <laughs>
Nandun sa taas lang, ma'am.
Ayan.
Mabagsik to.
Oh, dahil dyan,
At kamukha, ka, kamukha ko kasi si Robin Padilla, ma'am eh.
patingin nga, patingin. Oh, dito ka sa kabilang side para makita ka. Oh, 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 oo nga no.
Gusto mo ang sample ng Robin Padilla, ma'am?
Oh, sige. Patingin.
Oo. Oo, oo nga no.
Bakit ka nandito?
Oh.
Hindi ka nababagay dito. Bagay ka doon sa mga taong nakahiga sa salapi, sa mga taong dinudiyos ang pera, sa mga taong sumasamba sa piso.
Ah. Oh.
Doon ka nababagay. Hindi nyo kasi inisip ang nandito sa amin. Kaming mga mahihirap. Wala kayong inisip, puro pera, pera. Wala kayo, mga pusong bato. Wala.
Ayun, oo nga no.
Ganun, ma'am.
Para ka nga si Robin Padilla na ano ah, ikaw yung ano niya, yung kapag nabubugbog siya sa palabas, y- ikaw yon. <laughs>
<laughs>
Bakit kabisado mo yung ano? Bakit?
Parang, parang extra, ma'am.
Oo, parang yung ano niya, yung, ang tawag dun ba?
Ganon.
Yung, oo, duwa.
Ah, double. <laughs> Yung mga taong mga binubugbog. <laughs> Pagkatapos, okay na, okay na.
<laughs>
Okay na, direct. Okay. Kaya mo pa? Kaya ko pa nga. <laughs>
Hindi mo kamukha si Robin Padilla, pero pareho kayo ng acting.
Ah, may isa pa akong kamukha, ma'am.
O, sino?
Ah, oh yeah. May video ako nga kamukha kami.
Sino?
Basta isisend ko lang mamaya sa iyo.
<laughs> Parang alam ko na kung sino kamukha mo.
Ah, sino, ma'am?
Si Chitae. <laughs> Pareho kayong bungi. Pareho kayong bungi. <laughs> Oy, kantahan mo naman kami dahil magba-Valentine's na.
Kantahan?
O, haranahin mo da.
Oh.
Kunyari, hinaharana mo ako. Malay mo ako yung kadate mo sa Valentine's. O, game. Haranahin mo ako.
Ito ay para sa iyo, ma'am.
Ah. <laughs> Go!
Waiting for, waiting for your call. I'm sick, call I'm angry, call I'm desperate for your voice, listening to the song we used to sing in the car. You remember butterflies, early summer, it's playing on the beach, just like when we would be, like when we would be. I was born to tell you I love you, and I am strong to do what I have to, to make you mine.
<laughs>
Stay with me tonight. Yeah! Stop, Chris and Polish.
Yeah.
I am you. I am fresh. I am feeling so ambitious. You and me, flesh to flesh. 'Cause every breath that you will take when you are sitting next to me will bring life into my deepest hope. What's your fantasy? What yours? What yours? What yours? Okay na ba yun?
Ayan. Parang pag alam mo yung feeling na kapag hinaharap, parang matatakot ka na lang sa buhay mo. <laughs> Natakot ako bigla sa buhay ko. <laughs> Grabe naman yon. Para namang galit na galit ka. Parang galing, galing na galing sa puso mo yung kanta mo.
Eh, mixed emotion na kasi yun, ma'am eh. Galing dito talaga yun, ma'am.
Oo.
Hinugot ko.
Hinugot mo yon?
Hmm.
Magkano bigayan dyan?
Oh.
<laughs> Magkano?
Ha? Akala ko kaninong kambing.
<laughs> Kinabahan ako sa...
<laughs>
Pinawisan ako sa'yo, ganun kaganda yung boses mo. Pero parang hindi naman pang love song yun eh.
Ah.
Dapat love song.
Ah, love song?
Oo, hindi yung parang nakakatakot naman yan eh. <laughs> Ah.
Oh. Hindi kita pwedeng iwanan. Hindi kita pwedeng ilisan. Ipaglalaban kita kahit hanggang kamatayan man. Kung mawawalay, babalik ako. Kung maipagpatuloy natin ang ating pag-ibig na iniwan sa'yo. Mahal na mahal kita.
<laughs>
Dito sa aking puso, ikaw ang nag-iisa, o aking mahal.
Natatakot ako sa buhay ko, guys.
Mahal na mahal kita. Dito sa aking puso, ikaw ang nag-iisa, o aking mahal. Ayun na, okay na ba yun?
Yeah. Okay na yun.
Marana ba yun?
Grabe, natatakot na ako sa buhay ko. Pag ako nagka, parang wala-wala sa mundo, itong hahanapin <laughs> nyo.
<laughs>
Sabog ka ba?
Taga! Ay, hindi, ma'am, oy.
Sabog ka ba? Hindi.
Ganito lang talaga ako, ma'am, nga magpapasaya ng mga tao, ma'am.
Oo, ganyan talaga. Pakita mo nga yung dimples mo sa amin. Ayan oh, dimples pa lang guys, mahuhulog ka na sa bangin. <laughs>
<laughs>
Hoy, sa lahat, sa twenty-eight na girlfriend mo, na naging girlfriend mo pala, sino dun yung pinakaminahal mo? At bakit?
Ah, itong yung yung itong yung ito mo, oh.
Oh, unang-una.
Itong itong dito. Oo.
Oh, bakit? Yung unang-unang pin- first love. Bakit yung first love mo yung pinakamahal-mahal mo?
Kasi sinagot niya ako kahit ganito ako.
Oh. Oh. Oh.
Pagkatapos, mga ilang buwan, binasted niya ako.
Ganon?
<laughs> Dahil mahal ko siya, hindi ko siya, ginawa ko lahat, naginuman, naginuman ako.
Oh. Mm.
Hanggang sa, in how many years, nakita ko siya ulit, nakipagbalikan kami.
Mm. Mm. Oh, nagbalikan kayo.
Pero ang problema, ang problema, sabi niya, kung okay lang ba daw na may jowa siya at oh, jojowain ko siya.
Oh. Tas jowa mo siya. Oh, dalawa kayo.
Ayun.
Tapos pumayag ka.
O, pumayag ako dahil kahit ako yung parating parang yung kabit.
Oo.
Parang kabit na ako.
Oh, tapos?
Ayun, kahit kuwan, tago-tago lang ang pag-ibig namin.
Mm.
Nakikita kami sa bahay ko.
Mm, tapos? <laughs> Ano ginagawa niyo sa bahay niyo pag nagkikita kayo?
<laughs> Aw, nag nagpe-pray, prayer meeting.
Ah, nagla, nagdadasal kayo.
<laughs> Oo.
Tapos?
Oo. Or di, tutulungan ko siya sa kanyang project.
Oh.
Oh, project niya, mga kasagara, mga project niya ay yung kan Miracles of Life.
Oh. Mm.
Yun ang mga kasagara project niya eh.
Ah, Miracle of Life. So, gumagawa kayo ng milagro.
Oh, Miracle of Life.
<laughs>
<laughs> Hindi.
May bata, ano ka ba naman, hoy? Ah, tapos, bakit, yun, dahil doon, dahil nag-effort ka na sobra, doon, yun yung pinakamahal mo? Sa ex mo?
Oh, kahit dahil tinanggap ko siya kahit may jowa siya, pero ayun, hanggang nasaktan ako dahil ano, hinahanap na siya, na, nabuking na kami.
Mm.
Hanggang sa huli, yung di, hindi, <laughs> malakas to!
Nabugbog yung mukha mo, ganon, hindi naman. Ah, hindi ka ba nabubugbog niyan?
Ito!
Hindi, ay, kala ko nabugbog, kaya nagkaganyan.
<laughs>
Ah, tapos,
Ayun, ang pinili niya ay yung isa.
yung boyfriend niya.
Parang, parang ganun.
Parang, so kung, ah, nakabawi ka, bakit ka nakabawi?
Pero naka, nakarmahan ko siya eh. Nakabawi din ako eh. Ah, uh,
Hindi, iba pa yon? Iba pa yung kwento nun?
ha? <laughs> Parang yun eh.
<laughs> Kala ko siya eh.
<laughs> Una pa lang yun eh.
Oh.
Hindi mo pa, una pa lang yun.
Ayan nga, oh.
<laughs> Hindi mo pa nakita yung iba.
Oo nga, napakadami pala, no? So, iba-ibang kwento yan.
<laughs> Oo. Pero at least ma'am, sa lahat ng naging kuan ko, wala akong iniwan.
Oh.
Sila nang iwan sa akin.
Sila nang iwan sa'yo. Buti naman, ano?
Hindi kasi ako, kuan eh, ganun nga, binasted ko.
<laughs>
Na, hindi ako ganyan. Hindi,
Oo. Sa mukha mong yan, mababasted ka pa talaga.
oh, <laughs> bisa mo, mabasted pa yung mukha ko.
<laughs>
<laughs> Yung babae kasi, yung babae, ibang babae kasi, hindi na sila, sa, ma, maliban sa mukha ko, matatakot sila.
Hoy, ko... Mm. Mm.
Dito, natatakot sila malagay dito.
Ah, okay.
Ay, yung...
Kung ako din, matatakot din ako malagay dyan eh. <laughs>
<laughs> Pero huwag kang mag-alala ma'am, pag kuwan, hindi kita ilalagay dito.
Hindi mo ko lalagay dyan.
<laughs> Oo, oh, gagawin ko ang lahat para sa'yo.
Ah. Ah. <laughs> Oh, ito, last na, last na.
Dito, dito, ah, dito na lang kita ilalagay, mamo.
Last na. Ah, dyan! Napakalapit sa ano niyan ah. Sa puso. Oh.
Basic.
Ha? Ah. Oh, ah, bago tayo matapos dito, kantahan mo, ano ang kakanta mo para sa lahat ng ex mo? Yan. Dedicate na kanta para sa lahat ng ex mo.
Ha? Sa mga sa lahat ng ex ko?
Oo, kanta. Para sa lahat ng ex mo. Isang kanta lang.
Sige.
Ah, go. Para sa lahat ng ex niya. Mm, go.
Every fight means spended, every star's an end, like a sunrise in the sunset. This is how we end. When we borrow time, we never be yours, no mine. I need you like you need me. We're what I be. Oh, it's good to be true. If our hopes and dreams come true, wish that I had more of this borrowed time. If only you will last a lifetime.
<laughs> Nakakatakot naman yung mic mo.
Boom!
Na, kung ako yung ex mo, matatakot din ako sa'yo eh.
<laughs> Ay, pag
Walang iyak ka eh. Ginawa mong mic yung palakol.
Ah!
Walang iyak. <laughs> May itak ka pang dala dyan, buwisit ka.
<laughs>
Uy, napakasalamat ah. Salamat sa pag-share mo.
Effective kasi nga ang mga ganyan, ma'am eh.
Ano? Dada dadaanin sa hada, sa dahas, mga ganon.
Effective ang mga ganyan kasi, ma'am eh.
<laughs> Kala ko mas, mas effective pag dinaan sa dahas.
<laughs> Tayo mo na, eh.
Oh. Hoy, salamat sa pag-share mo ng ano ah.
Hindi.
Next time, i-share mo kung sino ka Valentine's mo ha. Share mo sa amin kung sino ka Valentine's mo ha.
Oo. Supporter sa kit kasi kita, ma'am eh. Kaya ganun eh.
Oo, supporter, supporter ako sa'yo.
Kasi crush kita eh.
Sige. Oh, idol kita kasi.
Oo.
Ano ka ba naman?
Supporter, hash, supporter slash idol slash crush slash <laughs>
Oh. Parang nakakatakot yan. Parang, <laughs> oy, ang gal...
Hindi wag ka mag-alala, ma'am.
Mag, halika na, mag, mag-picture na tayo. Natatakot na ako sa buhay ko. Game na. Game.
Ah, ma'am, namiss ka talaga kita.
Namiss din kita. Alam mo, matagal na kitang hinahanap. Ipapablatter na kita eh. <laughs> Game!
<laughs> Ma'am, nablatter ko sa puso mo.